Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang kaso na nangyari kay Elisa Lam noong February 2013. Idineklara na aksidente ang sanhi ng kanyang pagkamatay na resulta ng kanyang bipolar disorder. Ngunit ang gumulat sa lahat ay ang pag-uugali ni Elisa sa loob ng elevator at ang misteryo kung paano siya nakaakyat sa nakalock na rooftop at pumasok sa loob ng tangke. Ang mga katanungan na ito ay ang laging tinatanong ng maraming tao sa YouTube, Reddit at mga internet forums. Sabay-sabay nating balikan ang buong misteryo na nakapaloob sa nangyari kay Elisa Lam. Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ipinanganak noong April 30, 1991 si Elisa Lam sa Vancouver, British Columbia sa kanyang mga immigrants na mga magulang na sina David at Yina na nagmula sa Hong Kong. Nang sila ay maka-adjust na sa Canada, ang kanyang mga magulang ay nagbukas ng kanilang sariling restaurant. Noong 2010, nagsimulang mag-blog sa internet si Elisa na kinapapalooban ng kanyang pagkahilig sa fashion at mga damit. Mahilig siya mag-post tungkol sa mga fashion magazine at mga iba't ibang bagay tungkol sa fashion. Dito niya din ibinahagi ang kanyang hilig sa photography o pagkuha ng mga litrato. Bukod sa mga ito ay dito niya din ibinahagi ang kanyang problema sa kanyang mental health. Dito niya din malimit sabihin ang sitwasyon ng kanyang mental health at ang posibilidad na makaapekto at makasira ito sa kanyang mga pangarap. Nang siya ay mawala ay walang nakakaalam sa history ng kanyang mental health dahil inilihim ito ng kanyang pamilya sa mga imbestigador na umabot ng ilang buwan. Ayon sa record, siya ay opisyal na na-diagnose ng bipolar disorder at depression bipolar disorder na nagiging sanhi ng kanyang depresyon. Ito din ang nagiging sanhi ng kanyang mga abnormal na mga kilos na tinatawag na mania o hypermania. Para magamot o makontrol ang mga abnormal niyang pagkilos ay niresetahan siya ng kanyang doktor ng iba't ibang mga gamot tulad ng Dexedrine, Wellbutrin at mga gamot na makakatulong para ma-stabilize ang kanyang pag-iisip. Sa matagal na panahon ay naging maayos ang kanyang pamumuhay hanggang noong araw na siya ay nagbakasyon sa Los Angeles noong 2013. Bago ko simulan ang misteryo tungkol sa kanyang sinapit, bibigyan ko ng importansya na si Elisa ay isang palakaibigan, mabait, masayahin at isang mabuting estudyante. Siya ay may mga pangarap, may mabait na pamilya, at marami siyang pinagkakaabalahan o mga hobbies. Siya ay isang tao at hindi dapat siya husgahan dahil sa kanyang diagnosis.
Noong December 12, 2012 ay ang unang beses na binanggit niya sa kanyang blogs na gusto niyang pumunta ng West Coast. Kahit hindi sang-ayon nung una ang kanyang mga magulang sa kanyang ideya na magbakasyon sa Los Angeles, ay pumayag din ang mga ito sa isang kondisyon. Kailangan niyang tumawag sa kanila araw-araw. Noong January 2013, para makatipid sa kanyang pagbabakasyon, nag-post siya sa internet upang makakilala ng ibang tao na makakasama niya sa kwarto. Noong January 7 ay opisyal siyang nag-book ng flight papuntang Los Angeles. Pero bago ang kanyang flight ay nag-post siya sa kanyang Tumblr account na nakakaranas siya ng paranoia kaya gumawa ulit siya ng bagong Facebook account sa ikalimang pagkakataon. Dito din niya ibinahagi na nagsisimula na naman ang kanyang depresyon. Noong January 26, dumating siya sa California at sinimulan niya ang kanyang pagbabakasyon sa San Diego at nag-check-in siya sa isang hotel kasama ang mga tao na nakilala niya sa internet. Araw-araw niyang tinatawagan ang kanyang mga magulang para sabihin ang mga bagay na ginawa niya sa kanyang pagbabakasyon. Noong January 28 mula San Diego ay bumiyahe siya papuntang Los Angeles kung saan nag-check-in siya sa Cecil Hotel. Ang hotel na ito ay isang murang hotel na sikat sa mga turista na gustong makatipid habang binibisita ang syudad. Noong January 30, isa sa kanyang mga roommates ay nagreklamo sa hotel manager dahil sa mga hindi nila maipiliwanag na kilos ni Elisa. Kaya inilipat siya sa isang pribadong kwarto sa 5th floor para hindi siya makaistorbo sa ibang guest. Pero noong January 31, nag-alala ang mga magulang ni Elisa dahil hindi sila nakatanggap ng tawag mula dito. Ayon sa mga nagtatrabaho sa hotel, nakita pa nila si Elisa sa loob nito at merong ding nag-report na nakita siya sa isang bookstore. Ayon sa bookkeeper doon na si Katie Orphan ay nakausap at nakakwentuhan pa niya ang dalaga. Pero sumapit na ang gabi ay hindi pa rin nakatanggap ng tawag ang mga magulang ni Elisa kaya lalong lumago ang kanilang pag-aalala na baka may nangyaring masama sa kanilang anak. Kaya agad silang nag-book ng flight papuntang Los Angeles. Nang makarating sila sa Los Angeles ay agad silang pumunta sa police station at nag-file sila ng missing persons report. Sa unang linggo ng February, ginalugad ng mga kapulisan at mga volunteer ang mga lugar na nakapaligid at malapit sa Cecil Hotel. Sa mga unang araw ay inimbestigahan ng mga kapulisan ang kwarto ni Elisa pero wala silang nakitang kahina-hinala sa loob nito. Wala ding mga nawawalang gamit o indikasyon na merong nangyaring kaguluhan sa loob nito.
Noong February 6, namahagi ang pamilya ng dalaga ng mga missing persons flyers para makatulong sa paghahanap dito. Nagpa-press conference din ang mga imbestigador pero wala pa rin silang nakukuhang mga leads para makatulong sa kaso ni Elisa. Isang linggo pa ang lumipas at noong February 14, nirelease ng LAPD ang isang footage ng CCTV na kanilang nakuha mula sa hotel. Dito makikita na noong February 1, pumasok sa elevator si Elisa. Sa loob ay pinindot niya ang lahat ng mga numero at makikita ang kanyang kakaibang pagkilos. Mula nang inilabas ang kuha ng CCTV ay agad sumikat ang kaso ng pagkawala nito sa hindi magandang dahilan. Ang paghahanap kay Elisa ay itinigil ng mga otoridad nang ang mga tenant sa hotel ay nagreklamo sa mabahong tubig na lumalabas sa kanilang mga gripo at masyadong mababa ang pressure mula dito. Umakyat ang trabahador sa rooftop para tingnan ang kanilang water system at nang binuksan nito ang tangke ay nagulat siya sa kanyang nakita. Nadiskubre niya ang isang halos nabubulok ng katawan ng isang babae na palutang-lutang sa loob nito. Sa kanyang gulat ay agad niyang inalertuhan ang LAPD at agad namang rumesponde ang mga ito. Noong February 21, ang coroner ng LAPD ay nag-issue ng opisyal na statement tungkol sa nangyari kay Elisa. Inilabas ang autopsy report ng katawan nito at ayon sa resulta ay ang ikinamatay nito ay pagkalunod. Ayon sa coroner, nakarating si Elisa sa tangke dahil sa kanyang hallucinations na sanhi ng kanyang bipolar disorder. Noong June 2013, inilathala ang buong report ng coroner tungkol sa toxicology reports ni Elisa. Ayon sa report, walang alkohol o ipinagbabawal na droga sa sistema nito. Bukod sa toxicology report, inilathala din na hubad na nang nakita si Elisa. Ang mga damit nito ay natagpuan din sa loob ng tangke. Nang mabasa ng mga tao ang report ng coroner ay marami ang lumutang na mga teorya sa kung anong nangyari sa kanya. Marami din mga katanungan ang lumutang dahil sa dami ng loopholes na nakita ang mga tao nang nabasa nila ang final report ng LAPD. Bukod sa report ay lalo pang dumami ang mga tanong ng mga tao nang inirelease ng LAPD ang buong video ni Elisa sa loob ng elevator. Ang ibang mga tao ay nagsasabi na parang nagre-react si Elisa sa kung ano paman ang kanyang nakita. Ang iba naman ay nagsasabi na parang may tinataguan ito. Ang ibang mga tao naman sa YouTube ay nagsasabi na ang CCTV footage ay na-edit na. Pero kahit halos isang dekada na ang nakaraan matapos ang pagkamatay ni Elisa, ay naninindigan pa rin ang mga pulis sa LAPD na ang dahilan sa aksidente nitong pagkamatay ay sanhi ng kanyang bipolar disorder.
Matapos opisyal na isinara ang investigasyon ng LAPD sa nangyari kay Elisa, marami pa rin mga tao sa internet ang gustong malaman ng sekreto at misteryosong pagkamatay nito. Ayon sa iba, si Elisa ay parang nasa isang alternative universe. Ang iba naman ay nagsasabi na napossess siya ng isang masamang espiritu. At ang iba naman ay nagsasabi na siya ay nag-hallucinate dahil sa kanyang mental problem. Ating suriin ang mga sikat na teorya tungkol sa nangyari sa kanya. Ang unang teorya ng mga tao ay sinundan si Elisa ng isang stalker hanggang sa kanyang hotel. Ang Cecil Hotel kung saan tumuloy si Elisa ay kilala noong 1950s na pinangyarihan ng maraming pagpatay at lugar din ito kung saan marami ang nagpapakamatay. Ito din ay lugar na tinatawag na Skid Row kung saan talamak ang kahirapan at maraming krimen ang nangyayari sa lugar na ito. Ayon sa kanila, base sa post ni Elisa sa kanyang Tumblr account bago siya mawala, ay nag-post siya na siya ay lalabas ng kanyang hotel. Nakalagay din dito na sinabi niya na sana ay walang creepy na tao na lumapit sa kanya. Sinabi din niya sa parehong post na siya ay prangkang tao at minsan nagiging sanhi ito ng hindi pagkakaintindihan na nauuwi sa komprontasyon. Ang mga tao ay agad nagsuspetsa na baka sa paglabas nito sa kanyang hotel ay may nakilala itong isang tao na hindi nagustuhan ang kanyang mga sinabi at sinundan ito hanggang sa kanyang hotel. Sa teorya ding ito, ibinase nila kung bakit sa CCTV ay kakatwa o kakaiba ang kilos ni Elisa na parang may pinagtataguan ito. Nang siya ay nakita sa elevator ay pinindot niya ang iba't ibang numbers sa loob nito. Ilang segundo pa ang lumipas ay unti-unti siyang lumabas sa elevator. Pagkatapos ay mabilis siyang sumilip sa hallway sa magkabilang direksyon, pagkatapos ay mabilis siyang bumalik sa loob ng elevator. Nang nasa loob ay isiniksik niya ang kanyang sarili sa gilid ng elevator na parang iniiwasan niya na makita siya. Lumabas ulit siya sa elevator at dito na siya kumilos ng kakatwa o kakaiba. Pagkatapos ay pinindot niya ulit ang iba't ibang mga numbers sa elevator pero bumalik ulit siya sa labas sa huling pagkakataon. Makikita din na siya ay parang nakikipag-usap gamit ang kanyang mga kamay pero wala kang makikita sa CCTV na tao. Ilang sandali pa ang lumipas ay hindi na siya nakita sa CCTV.
Pero ang teoryang ito ay agad ibinasura ng mga otoridad dahil sa autopsy ay walang nakitang mga marka sa katawan ni Elisa. Walang mga pasa o indikasyon na ginahasa o nanlaban ito. Wala din siyang nawawalang mga gamit na magpapatunay na walang nangyaring pagnanakaw o panluloob sa kanyang kwarto. Ginamit din ng mga imbestigador ang salaysay ng nakakita kay Elisa na ito ay mag-isa. Lumabas din sa investigasyon na walang ibang mga tao o kahinahinalang personalidad na umaaligid sa loob o labas ng hotel. Pero ang eksplanasyon ng mga eksperto at otoridad ay hindi naging sapat para sa mga tao. Marami pa rin ang mga nagtatanong kung bakit at paano naakyat ni Elisa ang mataas na tangke ng tubig at ang mas malala ay tumalon ito sa loob ng tangke at maging sanhi ng kanyang pagkalunod. Ayon sa mga nagmamanage ng hotel, hindi basta-bastang maa-access ang rooftop dahil ito ay protektado ng isang alarm door. Paulit-ulit na rin nilang sinagot na may apat na paraan para ma-access ng isang tao ang rooftop. Tatlo dito ay sa pamamaraan ng fire escape na walang alarms na hinihinalang ginamit ni Elisa. Ang pangalawang teorya ay nagkaroon ng episode at nag-hallucinate si Elisa dahil sa kanyang depresyon kaya aksidente itong nalunod sa loob ng tangke ng tubig. Marami ang sumang-ayon sa teoryang ito dahil si Elisa ay opisyal na na-diagnose ng bipolar disorder at manic episode. Ang dalawang kondisyon na ito ay nagiging sanhi ng hallucinations na maaaring naging sanhi ng kanyang pagkalunod. Ayon sa toxicology report, dalawang gamot na nareseta ng doktor kay Elisa ay nakita sa kanyang dugo. Pero ang gamot para mapigilan ang kanyang psychotic episode ay hindi nakita sa kanyang sistema. Gamit ang toxicology report para sa mga eksperto, noong araw na nawala si Elisa ay uminom lang siya ng isang uri ng gamot, pero ang ibang gamot na nareseta sa kanya ay hindi niya ininom o iniinom. Wala ding nakita na alkohol o ipinagbabawal na gamot sa kanyang sistema, kaya ang kanyang mga kakaibang ikinilos sa elevator, pag-akyat niya sa rooftop at pagpasok sa loob ng tangke ng tubig ay hindi sanhi ng alak o epekto ng mga ipinagbabawal na gamot. Para sa mga otoridad, ang hindi pag-inom ni Elisa ng kanyang mga gamot ay ang naging sanhi ng episode ng mania na nagresulta sa kanyang pagkalunod. Kapag ang isang tao ay inaatake ng episode ng mania, sila ay nagkakaroon ng hallucinations, delusions at nagiging paranoid sila. Isang psychologist ang nagpaliwanag na makikita ito sa CCTV nang pinindot ni Elisa ang lahat ng numero sa elevator.
Ayon kay Dr. Morel, isa din sa mga sintomas ng mania ay ang paggalaw ng mga kamay ng paulit-ulit, pabalik-balik o paikot-ikot, at ang huling senyales ay ang paghuhubad. Ang tatlong senyales at pag-uugali na ito ay makikita sa kaso ni Elisa bago siya mawala. Ang pag-aaral na ito ay malaki ang naging papel para suportahan ang teorya na ang pag-akyat ni Elisa sa rooftop at pagbubukas nito sa tangke ay isang aksidente na sanhi ng kanyang hallucinations. Importante ding malaman natin na ayon sa pag-aaral, ang hallucinations ay minsan natitrigger hindi lamang base sa nakikita ng isang tao, pero pati na rin sa kanyang naririnig, naaamoy at kahit paghawak sa isang bagay. Ayon sa psychologist, ang pagpunta ni Elisa sa isang lugar na hindi pa niya napupuntahan dati, ang kanyang hindi pag-inom ng kanyang mga gamot, at pati ang pagrereklamo ng mga tao na kasama niya sa kwarto sa hotel na abnormal ang kanyang kinikilos ay lalong nagpalakas sa teorya na siya ay nakaranas ng hallucinations na sanhi ng manic episode. Ito ang dahilan ng kanyang pag-akyat sa rooftop na kalaunan ay naging sanhi ng aksidente niyang pagkalunod sa tangke ng tubig. Ang kaso ni Elisa Lam ay nag-ugat sa mga napakaraming mga conspiracy theories, espekulasyon at pati mga chismis. Dahil ayon sa isang psychologist, ang mga tao ay hirap pa rin maintindihan ang mabigat na problema na pinagdadaanan ng isang tao na may problema sa pag-iisip. Kahit ngayong 21st century ay malaki pa rin ang stigma tungkol sa mental health. Para sa mga tao na hindi kayang maintindihan o intindihin ang kanyang sitwasyon, ay mas nanaisin pa na gumawa ng teorya kesa paniwalaan na talagang may sakit sa pag-iisip si Elisa. Pagkatapos mamatay ni Elisa ay idinemanda ng kanyang pamilya ang Cecil Hotel dahil sa kapabayaan ng mga ito. Pero ayon sa motion for summary judgment na ipinasa ng hotel, para ma-access ang rooftop ay merong alarms na nakalagay sa bawat pintuan. Ayon din sa kanila, kapag may nagtangkang pumasok sa rooftop ay agad makakatanggap ng alerts ang mga tauhan na nagtatrabaho sa hotel. Pero inamin nila na hindi ito nagana noong January at February 2013 kung kailan nawala si Elisa. Ito ang dahilan kung bakit nakaakyat si Elisa sa rooftop. At para naman sa tanong kung paano nito naakyat ang tangke ay sinabi nila na merong hagdan na pwedeng gamitin ng dalaga para umakyat. Mula sa taas ay pwede itong tumalon papunta sa tangke ng tubig. Dumaan ang halos 2 taon at noong December 2015, ibinasura ng judge ang kaso dahil ayon sa kanya, nangyari ito sa lugar na hindi ini-expect ng hotel na aakyatin ng isang tao, kaya hindi sila responsable sa pagkamatay nito. Pero ang eksplanasyon na ito ay hindi naging sapat sa maraming tao na hindi matigil sa paggawa ng mga conspiracy theories tungkol sa nangyari kay Elisa.
Halos isang dekada na din ang nakalipas pagkatapos ng aksidenteng pagkamatay nito. Ang kanyang pamilya ay nagkaroon na rin ng closure sa nangyari at pinapahalagahan nila ang mga alaala kasama ang mabait, mapagmahal at masipag nilang anak. Sana ang lahat ng mga tao ay ganito rin ang gawin at kumuha na lang ng aral sa nangyari sa kanya. Tingnan at alagaan ang mga tao na may pinagdadaanan o kaya may mga sakit sa pag-iisip bago mangyari ulit ang parehong sitwasyon na nangyari kay Elisa.